I will say this, na siguro isa sa pinakamalaking room for improvement ng uh, Philippine riding community nung natin, tayong mga Pinoy riders, pinakamalaking room for improvement natin is yung magkaroon tayo ng consciousness na mag-aral talaga kung paano mag-ride. Hindi lang dahil sa kailangan natin, dahil halimbawa bumili tayo ng manual na motor, hindi tayo marunong mag-manual or beginner pa tayo, gusto nating matuto. Sana kahit yung mga marunong na talaga magmotor, eh magkaroon ng conscious effort na mag-enroll sa mga courses. Eh, yun nga lang, dito sa Pilipinas, eh, kokonti yung may mga courses available. Tapos, ang problema, eh, sobrang mamahal. Ano yun, ako naman talaga, kuripot naman talaga ako. Eh, hindi ko na, ay, pasensya na kung talagang, eh, namamahalan ako dun sa mga fifteen thousand, twenty thousand. Sana maging affordable para maging mainstream sana na maraming makapag-enroll, maraming maka-afford. Eh di ba yung poster nga dito kanina sa sa Ride Academy, di ba nakalagay dito is one less kamote. Eh one lang yun, no? Dapat gawin natin one hundred less kamote or one thousand or one million less kamote. Ibig sabihin, nababawasan yung number of kamote sa daan kapag may mga ganitong mga programa na na nag-i-enroll tayo para matuto ng proper riding skills. Eh yun nga, problema, kokonti yung affordable na pwedeng mag-enroll. Tapos pangalawa, eh kokonti talaga yung mae-enrollan natin, hindi kasi mainstream. Hindi, kumbaga hindi ano, um, hindi benta dito sa Pilipinas yung maraming riding courses. Kung meron man, eh ang mamahal at minsan exclusive pa para sa mga may kaya, mayayaman or mga grupo ng mga specific na motor. Sana maging mainstream, sana makamasa. Yun nga lang ang problema, minsan yung makamasa eh bara-bara na lang ang turo or minsan mali-mali pa nga ang itinuturo. So sana magkaroon din ng sistema kung saan proper knowledge yung itinuturo natin. Tapos ang pangalawa, ang, ang iba pang problema eh yung iba, kahit na meron sigurong pwedeng i-enroll at merong pang-enroll, eh hindi naman sila naniniwala na mahalagang mag-aral mag-ride. Ah, mag matutong mag-ride ng maayos. Ang iba, eh, ang karamihan dyan, yung pride. Yung pride na, bakit ako mag-aaral, eh marunong na ako. Hindi naman ako baguhan, hindi naman ako, ano, ano, hindi naman ako bagito. Tagal ko nag nagmumotor, eh marunong ako. Eh, yun nga lang, marunong, pero kamote.
'Di ba? Ang iba naman dyan talagang ayaw. Ayaw talaga. Kasi walang oras, walang panahon, wala talagang pagpapahalaga sa safety. Yan ang problema nating mga Pilipino, yung kultura natin. Wala tayong pagpapahalaga sa safety. Hindi natin inuuna ang safety. Umaasa na lang tayo sa alam ko na yan, diskarte na lang yan, bahala na sa daan. Tapos yun, may mga masasamang ugali na ungusan, singitan, unahan, upakan, bakbakan. Nagde-demo ngayon yung mga marshals ng ano, Ride Academy. Oh. Wala na, nag, nag, nag-unwind, naglalaro. Ayan, yun, patay, <laughs> dalawa agad cone sa bumagsak. <laughs> Sana ganun, yun lang siguro, sana maging mainstream yung pagkakaroon ng mga riding courses. Mainstream at sana maging affordable. At sana yung pananaw ng mga riders sa pag-e-enroll sa mga courses, eh, ang gawin nilang mindset is yung dapat, kinakailangan talaga. It's an essential na mag-enroll tayo sa mga riding courses para mas better, safer rider tayo on public roads. Wala eh. Pangarap na lang siguro ata yon. Buti pa at merong ganitong Ride Academy. So more power to Ride Academy at sana dumami yung nag-e-enroll. Eh wala akong two thousand eight hundred ngayon eh. Kung meron lang sana, di humabol ako dito, nag-enroll ako. eight hours pala to, kanina pang umaga. Oh.
Anong motor yun? M S X? Ano yung M S X? Ah, Motorstar. Motorstar pala yung maliit na yun, no? Motorstar. Ang nasa, ang naglalaro ngayon, isang Benelli T R K Adventure at saka isang Z four hundred at saka isang aso. <laughs> You know yung may aso doon, nag-slalom din.
May, may label.
Nice.
So this has a dami no? Diagram. Tatanungin mo yung nagbebenta. Oo. Yeah.
Time check nga tayo. Maaga pa. Mag-take muna tayo ng pictures dito.
Hindi mo naman makasado parang konti na marinig mo yung makina.